Ayan, magandang araw ulit mga tropa. Matagal na tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. Dahil nga, sobrang busy na ako sa aking trabaho at marami na rin akong customer sa panahon ngayon. Ito, isa mga tropa, body repair at saka nagpalit ng mga brake system. Ayan o, dala-dala na kanya radyo na welding. Ito, ang problema nito mga tropa ay knocking dahil paandar ng paandar na kahit wala na siyang engine oil. Ayan. Tingnan nyo mga tropa, paandarin natin. Latest model ito ng Multicab. Turbo. Ayan o. Turbo. Tingnan nyo, paandarin natin. Ayan. Ganun ang andar. Nagatok na mga tropa ang andar. Pag ni-revolution mo, ano? Kaya yan, hindi pwede. Patakbuhin natin ng matagal. O, paandarin ng matagal. Buksan natin to makina at overhaul natin to. Dahil malaking problema ito. Sigurado ang connecting rod bearing sira na nito dahil wala na nga oil. Ayan o, wala na makikita kahit kunting langis. Ito na mga tropa. Natanggalan namin at hindi na natin nabidyohan kung paano tinanggal doon sa unit. Ito na, binuksan namin yung makina. At ayun na, nakita natin, no, ang problema. Kita mo yan, no? Indication na mga bearing ito. Yung mga kumikinang-kinang na yan, eh, yung may problema dito sa loob na to. Ito, tanggalin natin to ang kanyang baklasin natin to. Okay. Una, hare, boss. Hare, boss, kiri, boss. Kiring kuan. Unahan eh. Yan. At baklasin muna namin to mga tropa at uh, para makita niyo kung anong problema mamaya na pagka na-video na natin, uh, pagka natanggalan natin. Dahil hindi naman gano'ng importante kung paano tanggalin. Ano natin? Baklasin natin muna. At may pakita ang problema. Doon na natin ipakita ang lahat ng video pagkakabit ng pag-assemble ng makina. Ayan mga tropa, kung nakikita nyo, sunog na sunog. Dahil nga nung tinanggal namin to, ang langis ay nasa isang baso lang ang laman. Ayan, sunog na sunog ang loob.
Sunog na sunog mga tropa. Ayan mga tropa, nakita nyo, sunog na sunog din dito sa cylinder head. Yung kanyang makina sa taas banda dito mga camshaft, sunog din, no. Ayan, ang pagtanggal nito mga tropa, ayan, tatanggalin natin ito. Ayan. Pag tinanggal natin to,
Yo.
walang problema magkapalit-palit ito ng tanggal dahil may number naman yan eh. Itong one.
Tadi.
Hmm, walang problema yan. May, tam may number yan. Hindi pwede magkapalit. Na wala namang problema ang kanyang mga journal. Hindi naman nagasgas eh. Ayan, pwede pa to. Walang problema. Pwede ito po ibalik. Ayan, ayan. Ito yung sa intake side. Pero para sure na hindi tayo magkapalit-palit. Dahil ito nga, kung ito sa timing na to, ito sa taas. Tingnan mo yung, ito yung sa taas. Ayan.
Pareha na ba eh?
Dapat itong, ito yung sa intake, ang palatandaan ito sa intake, ito yung sa marka ng upper up sa kanyang gear papunta doon sa timing ng marking din sa chain. Yung pang-apat na pangatlo na ano, cam lobe straight dito. Yan. Yan yung sa intake. Ang sa exhaust naman, ang palatandaan para hindi kayo magkamali, ito naman yung marka sa taas sa kadena doon sa babaw. Dito naman sa, sa pangalawang ano, cam lobe ng number two. Yan o. Yan ang palatandaan na ito ay exhaust. Ayun mga tropa, ang pagtanggal nitong valve lifter, kailangan may marka, may marka din yan. O, na, masira, pasira na isa oh. Sunog na nga. Sunog na.
Sunog.
Sunog. Dahil walang langis. Patandaan natin ito mga tropa. Pag ito'y intake, kailangan na hindi ito magkapalit. Kaya ang gagawin natin yan, pag bawat tanggal, lagyan natin ng marka na one, two, three, four, five, six. Tapos ilagyan natin ng marka na I, intake. Ito naman exhaust, lagyan natin ng E. E one, E two, E three, E four, E five, E six. Ayan na mga tropa. Kita ng problema, ayan o. Unang tanggal natin ng piston number two, ay gidikit mayo.
Isa-isa gamay.
Ha?
Na.
Ayan o, kita na o.
Bumuka na ang kanyang buka-buka.
Ayo i kana lang.
Ayan. Ibig sabihin nasira na dito sa number two pa lang.
Mapikas ng isa diyo.
Unang nakita natin sa number two na piston. Mabuti yan ang problema. Kuha na to dong.
Ah, mao man na.
Markahe diri do ginanag may dong do ka buk para sige buhat na ko ba.
So,
Grinder. Diri, babaw. Ayan mga tropa. Baklasin na natin welcome vlog. Boss. Tira boss. Alsada, alsada. Alsada.
Right man.
Pilit ni sa kunay. Pilit aning
Black.
ito bang iyang oil seal? Ayan. Ayan na, kung mga welcome vlog. Ito ang problema sa number two. Ayan o. Oh. Malaking gasgas. At dun sa nakita din nating bearing. Mana sana yun? Nasaan yung bearing?
Dara ito.
Ito yung bearing ano, sira. Dito sa number two. Palit tayo ng connecting rod, isang piraso. At palit tayo nitong buong crankshaft dahil sira na nga ito. Mas maganda magbumili ng bago kaysa mag machine-machine ba, machine shop. Mag undersize. Ito ang problema, palit tayo ng crankshaft, palit tayo ng connecting rod, palit tayo ng main bearing, connected, connecting rod bearing, at saka overhauling kit. Yan lang ang palitan natin. Yan. Salamat at sa sunod na video, panoorin natin ang pag-assemble na kumpleto mula sa umpisa. Ayan mga tropa. Salamat sa inyong panonood at shout out sa mga kaibigan natin dyan, si F, uh, si Maninoy White at saka si April Oculars Vlog. Ayan. Thank you.